Santa Maria de Betania, Camarero, Mister and Missus Luis P. Dilanco Junior and family, Barangay Purbacha. Si Santa Maria de Betania ay kapatid ni Santa Marta at San Lazaro. Siya ay matalik na kaibigan ng tagasunod ni Jesus. Iba siya sa babaeng makasalanan at kay Santa Maria Magdalena. Santa Maria de Betania ang nagbuhos ng pabango sa paanan ni Jesus at pinahiran niya ito ng kanyang buhok ayon sa Ebanghelyo ni San Juan.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Santa Maria Salome, Camarero, Mister and Missus Raimundo Ursua and family, Barangay San Juan.
Now and at the hour of our death.
Si Santa Maria Salome ay tagasunod ni Jesus na asawa ni Zebedeo at ina ni San Juan Apostol at, at Santiago Mayor Apostol.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Isa siya sa mga nag-, naging matapang na saksi ng pagpapakasakit ni Jesus, pagkamatay, paglilibing at muling pagkabuhay ni Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Santa Maria Jacobe o Cleofe, Camarero, Ofe Maria Family, Barangay Poblacion.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Kasama sina Salome at Maria Magdalena, nagtungo siya sa libingan ng Panginoon noong umaga ng linggo ng pagkabuhay ng Panginoon.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Mga pananda,
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
nabeta at insensaryo, banga o sisidlan ng pabangong ipapahid sa bangkay.
Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Santa Maria Magdalena, Camarero, Gray, Family, Barangay Poblacion. Mula sa kanya ay pitong, pitong demonyo ang pinalayas ng Panginoon at, na, at naging alagad siya na sumunod hanggang sa bundok ng Kalbaryo. Noong umaga ng linggo ng pagkabuhay, nagkaroon siya ng pribilehe-, pribilehiyo na unang makakita sa tagapagligtas na muling nabuhay at maghatid ng magandang balita ng pagkabuhay sa mga alagad, kaya tinawag siyang Apostola Apostolorum.
Nuestra Señora de la Angustia La Pieta, Camarero, Rolando N. Coronado, Barangay Station Churchside. Si Jesus ng kandungan ng kanyang inang nagdadalamhati. Ang La Pieta ay naglalarawan sa mahal na ina habang kalong ang bangkay ng kanyang pinakamamahal na anak na si Jesus. Kumalat ang debosyon sa naturang imaheng ito, dulot na rin ng likas na pagmamahal ng mga Pilipino sa Birheng Maria. Bago magtakip silim, dumating ang isang mayamang taga-Arimatea, nangangalang Jose na siyang alagad din ni Jesus. Ibinaba ang katawan ni Jesus mula sa krus at sa sandaling iyon ay napagmasdan ni Maria at ng ibang alagad ang katawan ni Jesus na walang buhay. San Juan Evangelista, Camarero, Mister and Missus Rodolfo Imperio and Family, Barangay Libod Uno. Ang minamahal na apostol, San Juan, anak ni Zebedeo at Santa Salome, kapatid ni Santiago Mayor. Siya ang alagad na tinaguriang pinakamamahal at kina-, kinalulugda, kinalulugdang alagad ng Panginoon. Sa pasyon ng Pa-, Panginoong Hesukristo ay siya ang bukod-tanging apostol na hindi nagtago. Si Apostol Juan ang nag-iisang apostol na nanatili sa paanan ng krus. Kaya sa kanya inihabilin ni Jesus ang mahal na ina, ang Birheng Maria, sa wikang, Ginang, narito ang iyong anak. Anak, narito naman ang iyong ina. Nanatili din siya sa paanan ng krus kasama ang min-, mahal na Birhen. Inang nagdadalamhati, Mater Dolorosa, Camarero, Hernandez Family, Barangay San Juan. Ang Birhen na nahahapis ay pumapatungkol sa mga sakit at dalamhati na pinagdaanan ni Maria sa mga malulungkot at mapapait na kaganapan sa buhay niya at ni Kristo. Tiniis ni Maria ang lahat ng hinapis at kirot na nababalot sa kanyang puso at tunay na ginampan ang kanyang pagiging ina. Ang pitong balaraw na tumarok sa kanyang puso. Hindi itinakda mas mataas ang tawag ni Foxy Shelly Billones. Sa pitong sakit na mga pangyayari na tunay na ikinalungkot ng